At dahil nga minahal nyo ang ating kakanin na kalamay lansong, kaya naman ngayong araw, tara samahan nyo ko dahil i-level up natin, maglalagay tayo ng flavor para mas lalong sumarap at isa to sa madaling ibenta at madaling sundan. Kaya naman tara, umpisahan na natin. Kailangan lang natin ng 3 cups ng glutinous rice flour o malagkit na bigas na giniling. Lalagyan natin to ng 1 and 1/4 cup ng asukal, pwede ang puti, pwede ang wash sugar. Naglagay din ako ng half teaspoon ng asin at syempre hindi mawawala, maglalagay tayo ng 2 and 3/4 cup ng coconut milk o pinaghalong una at pangalawang piga ng niyog. Hahaluin natin hanggang sa matunaw at wala na tayong makikitang buo-buo na glutinous rice flour sa ating mixture. Bali dito sa ating recipe mga manay ay napakadali lang at pwedeng-pwede mo talaga ang pagkakitaan. So magpapalit lang ako ng panghalo dahil hindi ko mahalo ng maigi. So kailangan talaga kasi natin na ma-sure na walang buo-buo kasi yan po ay magiging matigas na malagkit kapag na-steam natin. At once na okay na, kapag nakikita ninyong natunaw talaga ng maigi or para ma-sure nyo, pwede nyo rin salain. Bali dito, hahatiin nyo to sa dalawa. So dalawang parte yung ating gagawin. Bali yung isa ay maglalagay tayo ng ube at yung isa naman ay buko pandan. Or nasa inyo kung anong flavor ang gusto nyong gamitin. Bali dito gagamit ako ng Bakersfield Flavorade, buko pandan at ube. O diba, sa ganitong pamamaraan, mas mapapasarap natin at mapapalevel up ang ating simpleng kakanin na ating nakasanayan. Naglagay ako ng 1 tablespoon ng ube Flavorade, then haluin lang po natin. So huwag kayong mag-alala, hindi po yan papait dahil water-based po ang ating ube Flavorade ng Bakersfield. Then pagkatapos natin mahalo, dito naman tayo sa kabila, naglagay ako ng 1 tablespoon ng buko pandan. Kung gusto niyo maging espesyal, pwede pa kayo maghalo dyan ng real na buko shredded para mas lalong sumarap. Then mix lang po natin. At once na okay na, so eto, naka-ready na yung ating dalawang mixture ng kakanin na ating lulutuin. Kakailanganin natin dito ng size 10 na round pan. Pinahiran ko po ng oil palibot dahil yan po ay lalagyan natin ng technique para mas mapadali, pero disclaimer, ito po ay optional, kahit hindi nyo gawin ay pwede naman. Bali dito gagamit po ako ng plastic labo na ang sukat nito ay yung pang 2 kilo mga manay. Tinuturo ko sa inyo to para mas mapadali po ang inyong trabaho at talagang matatanggal ninyo ng mabilis ang inyong kakanin sa inyong pag-i-steam. Again, disclaimer po sa mga nanonood ha, ito po ay optional kaya pwede naman kahit hindi nyo gawin, pwede nyong rektahin na lang. Pero dito sa proseso na to, makikita ninyo kung gaano lang kabilis at talagang kung nagmamadali kayo, marami kayong pa-order, malaking tulong po ito. Hindi naman ito masusunog dahil ito po ay nasa steamer at hindi nakadirect sa apoy. So pagkatapos natin madikit, palibot yung ating plastic labo sa ating pan, ganyan lang kadali kaya tayo naglagay ng oil para po dumikit siya.
Saka tayo dito maglalagay ng konting langis ng niyog or yung ating langis ng latik para naman po matanggal din natin ng mabilis yung ating malagkit. So dito lalagyan natin yung ating steamer at yung ating langis ng niyog. Konti lang yung ilalagay natin, hindi ganun karami. Then saka natin yan ibabrush ng bahagya. So ganyan lang mga manay. Lalo na kung gumagawa kayo ng kutsinta, pwedeng pwede po ito sapin-sapin, pwedeng pwede po ito. Pagkatapos natin mabrush, saka natin sabay ibubuhos yung ating dalawang tinimplahan kanina. So ang ganda ng kulay, di ba? So pwede kayo maglagay dyan ng shredded na buko kung gusto ninyo para mas level up. Huwag na po natin yan hahaluin, dahan-dahan po natin ilagay yan sa ating steamer. At kailangan yung kulo ng ating steamer ay talagang kulong-kulo para po maganda ang pagkakaluto. Hayaan ng kalahating oras at pagkalipas ng 30 minutes, once na okay na ay pwede na natin tong hanguin at iset aside hanggang sa lumamig at diretso naman tayo sa ating pagluluto ng ating latik. So meron tayong 1 cup ng coconut cream. Ito yung unang piga ng niyog. Hindi ko siya hahaluin mga manay. Hahayaan ko siyang kumulo-kulo para po maganda yung magagawa nating latik sa ating kakanin. Kailangan katamtaman lang din po ang apoy. Makalipas po ang isang minuto, saka po natin yan hahaluin ng bahagya. Huwag pong madaliin ang paghahalo para hindi po madurog yung inyong latik na magagawa. Kailangan sa pagluluto nito, huwag nyo rin pong iiwanan para maiwasan na masunog mga manay kasi madali lang tong masunog. So kailangan yung paghahalo, ganyan lang po. Bahagya lang at habang tumatagal po yan, makikita ninyo, naglalabas na po yan ng langis na gaya nito. Pag ganito na, nagbubuo-buo na siya, ay kailangan po continuous na ang paghalo para po maging pantay ang kanyang pagkakaluto gaya nito. At nakikita nyo, napakaganda ng pagkakaluto ng ating latik, no? Once na okay na, kapag ganito na yung itsura niya, ay hanguin na po kagad kasi yan po ay maluluto pa sa init ng langis natin. Bali dito, gumamit ng salaan para mahiwalay ang pinakalangis at pwede nyo pang magamit yan sa inyong mga kakanin. Then dito, pagkatapos natin maluto yung ating latik, ay pwedeng-pwede na tayong mag-assemble ng ating kakanin. Sa size 12 na bilao, maglalagay tayo ng dahon ng saging. Papahira natin to ng langis ng niyog mamaya. Then, ito yung ating kakanin na naluto kanina. So, ganito kaganda, ganito kadali magtanggal para po talagang hindi kayo may stress sa pagbakbak ng inyong kakanin galing sa inyong pag-i-steam. Mula sa dahon ng saging, brasan lang natin yan ng konting langis ng niyog para po talagang mabango. Huwag niyong damihan para naman hindi malunod o mag-slide ang inyong malagkit. Then, ganito lang kadali magtanggal. O, diba?
Hindi ka mahuhulas, hindi ka pagpapawisan, hindi ka magkukuskos at pwedeng-pwede mo kagad sundan ang pagluluto ng inyong malagkit. At eto na mga manay, ang ating ube at buko pandan lansong na pwedeng-pwede niyong pagkakitaan. Gumamit kayo ng ganitong panghiwa ninyo, tapos pahiran nyo lang po ng konting langis para iwas po yung pagdikit niya at makakat ninyo ng mas maayos. So sa ganitong pamamaraan na tinuturo ko sa inyo ay madali po ang inyong trabaho at talagang mas mabilis kayong makakagawa ng marami, lalo na kung marami kayong pa-order. At dito nga sa niluluto ko mga manay, nakakatuwa kasi marami na kagad tayong pa-order. Kaya naman po para sa mga nanay sa atin, na mga nanonood dyan na naghahanap ng extra income, lalo na ngayon, isa tong recipe na to sa madaling sundan at madaling ibenta dahil napakadali lang din gawin. Kaya naman ito yung panghuli natin, maglalagay na tayo ng ating latik sa ibabaw. Hindi na ako nagpapaisa-isa yung lagay ng latik. Binubudbud ko na siya ng ganito sa bayan para mas magandang tignan. Or nasa inyo naman kung ano yung diskarte nyo. Basta lagi kong sinasabi, lagyan ng pagmamahal at passion ang bawat produkto na binibenta ninyo. At eto na, tapos na tayong gumawa ng ating lansong na buko pandan and ube flavor. O di ba mga manay? Kaya naman sa mga nanay, talagang gawin nyo to. Lalo na ilista nyo po yung bawat recipe or mga sangkap na aking nabanggit para po magawa ninyo kahit nasa bahay lang po kayo. Siyempre, titikman natin yan. Nakakatuwa lang po dahil nung ginawa ko to, meron na kagad po mga pa-order. Alam naman natin yung ganitong kakanin ay hindi mawawala sa paborito ng Pinoy gaya ko na mahilig sa kakanin. Sa mga magtatanong, ang benta ko nga po pala sa ganito na nakabilao ay 250 pesos mga manay. Pero again ha, iba-iba po ng presyo ang bawat sangkap na ating napapamili sa palengke, kaya mas mainam na matuto tayong magkwenta para maiwasan na malugi.